Yan, sasagot tayo ng tanong. Ganito yung tanong niya. Noon bago pa umiiral ang tao, ilan po ang kanilang salita o wika? Yan ang kanyang tanong. Noon bago pa umiiral ang tao, ilan ang kanilang salita o wika? Anong una talaga, no? Isa lang ang kanilang wika. At isa lang ang kanilang salita. Wala pa yung ganitong mga salita natin na iba't iba na. Yung kanilang wika talaga noon, isa lang. Tapos yung salita nila, isa lang. Yan po ay mababasa natin sa Genesis 11 verse 1. At ganito po yung nakasulat sa talata. Genesis 11 verse 1. Yan. At ang buong lupa ay iisa ang wika at iisa ang salita. Yan po ang sabi ng kasulatan sa Genesis 11 verse 1. Sulat po ito ni Propeta Moises. Sabi niya dito, at ang buong lupa ay iisa ang wika at iisang salita. Hanggang dito na lang, talagang iisa lang talaga ang wika noon at isa lang ang salita. Ingat!